Hi, hello kuya.
Okay. Ano tong mga to?
Mga existing ruins yan before. Tapos ano.
Ruins ah. First time kong nakarating dito. I don't know if this is the highest peak. Let's ask. Supposed to be may daan na ginagawa dyan, ano? Yun ang problema dito kasi kapag nagka-cascade yung tubig, of course, hinuhukay yan. Nagkakaroon ng gradual erosion. Lumalabas yung mga bato. And eventually, kapag malakas ang tubig, pababa yun doon. So it's a good thing na dapat nagtatanim talaga ng mga punong kahoy. Ang ganda ng view dito. Wow. Oh, ang ganda. This is a very nice place, oh. Very Instagrammable. Damn. Ganda.
This is our place.
Wow, it's very nice talaga. Pakilala ko niyo sa ating mga viewers.
Hello, I'm Bon Sadoy from Cabangan, ang owner ng Blessing Camp and Farm.
Is this the highest peak here?
No, kuya, may aakyatin pa, mga around 30 minutes walk.
Meron pa? Sa'yo yun yun? No.
No, hindi. Hindi.
Paano to? Gaano kalaki to? Property mo dito?
Bale, itong property namin, itong taas, 2,281 square meters. Itong baba, 1,976.
Wow.
Tapos itong harapan, 651 square meters.
You stay here?
Yeah.
Hindi ka, ang ganda naman ng view. Tingin ko, alam mo, isa sa mga magandang itanim pa dito. Aside from, of course, so okay yung mga puno na yan. Pero aure, wag ka magtatanim. Hindi yun endemic dito eh. Tanim ka ng mga bamboos.
Actually, may mga bamboos kami.
Bamboos, tanim ka, marami. Oo, yan, yan.
Yung mga kalat na, and then marami din kaming mga nakatanim na pine trees, Benguet pine trees.
Maraming ganyan ang kailangan mo, sis. Yeah, oh, malalalim ang ugat nun.
Benguet pine trees, meron kami.
Oo. Tsaka it will add aesthetic to your place.
Ito, tsaka mabango, malamig yung simoy ng hangin pag may mga pine trees.
Di ba? Yung pine tree ng Baguio pine tree.
Yes.
Ang ganda naman.
Ito yung aming Benguet pine trees. This is 3 years old na.
3 years old na yan?
Mm. Nung tinanim namin, ganito lang yan.
Oh, matagal pala lumaki yan. Talagang lumalalim yung ugat niya. Kaya mabagal siya lumaki.
Tapos, hanggang dun yan diretso. Meron kaming ganito.
Ang ganda. Benguet.
Yeah. Ano pa ba yung mga ano?
Ayan, oh.
Ito kasi, nag-a-add din naman siya ng beauty sa place.
Yeah, that's true.
Itong banaba, kasi purple yung bulaklak niya.
Oo. Oo, tama.
Saka very sturdy siya during typhoon season.
Oo. Ang ganda ng place mo. Since 2022.
Kasi nabili ko yung property ng 2021.
Oh.
Tapos, mura lang noon, 40,000 per 200 square meters.
How much? Magkano? 10. Ilan to? Ilang lote binili mo?
2,281 to eh.
10.
So, bali, 11. 11 na
11. Half M.
butas to.
Nasa half M.
Tapos, itong baba.
Right.
Ang bentahan nila dito, 200 square meters, 180,000. Yung mga nakikita ko sa Facebook.
That's the trend. Yun ang trend.
Pero kasi,
Oo.
mahirap makabili dito ng property lalo kung hindi mo ma-develop kaagad. Kasi malaki yung chance na i-deny ng DENR yung positioning.
Kailangan pumosition ka na. Positioning ang importante.
Kailangan kasi maposisyonan mo siya, i-develop mo siya, tapos dun ka pa lang nila bibigyan ng alienable and disposable.
Oo. Oo. That's true.
Kasi requirements para makakuha ng alienable and disposable.
But you're already paying taxes.
Oh, ang requirements para makakuha ng alienable and disposable is yung barangay certificate from barangay chairman na ikaw ay nakatira sa place na to.
Di ba? Dito sa okupado mo.
Ikaw ay actual occupant.
Okay. So it's becoming apparent to me when you bought this property, this is still
Reclassified as untitled public land.
untitled public land, but what you bought actually was the right of that person.
Before. Pero,
Karapatan niya na dito para hindi na kayo mag-away, parang ganun.
parang ganon.
Di ba?
Before.
Pero kung actually pwede mong patayuan yan na hindi mo na siya kailangan bayaran.
Pero kasi, yes.
Right?
Yes.
Di ba?
Kasi we've learned na from CENRO na ito pala ay reclassified na as untitled public land.
Yeah, pwede mong applyan, di-develop mo lang, di ba?
Applyan and develop ulit.
You don't have to go through kung sino man yung tao na yon.
Kasi wag lang siyang mag-fall sa timberland yung classification niya.
Pero magkakaroon ka ng kaaway.
Yes.
Yung bahay na yan. For rent. Yung mga yon, lahat yon.
For rent sila.
Ano yan? Villa type?
Villa type.
Okay, and then how much?
4,500, good for 4 person with 2 breakfast.
Good for 4. With 2 breakfast.
At saka water.
Okay. And then, barka, hanggang gaano kadami ang pwedeng mag-occupy sa isang 6?
6. Maximum of 6.
Magkano extra head?
Balik, pag 6 person na sila, 5,500 na yung overnight stay.
Yung complimentary breakfast.
Apat. Apat yung complimentary breakfast na kasama.
Apat na. Do you serve food here?
Yes.
What if we bring our own, food?
May konting corkage lang naman kami at saka konting table charge.
Corkage, table charge. What if we bring yung lulutuin pa dito?
Pwede naman.
Let's say magdadala ako ng inihaw na pating.
Pwede naman.
Pwede naman may mag-a-assist.
Meron.
Of course for a fee, syempre, yeah.
Ina-assist naman yun.
At yung check-in, check-out time.
2 o'clock ang check-in time, 12 o'clock or before 12 ang check-out time.
Okay, before 12.
Pero kung wala naman kaming guests na incoming, pwede namang ma-extend.
Incoming.
Ina-allow naman namin yon.
Okay. May Facebook page kayo?
Meron po, Blessing Camp and Farm. Mula nung nagkaroon kami ng Blessing Camp and Farm, yung quality of life nagbago.
Oo. Paupo ah.
Kasi yung quality of life nagbago.
Quality of? Oo. Oo.
Malaking adjustment kasi yung pagstay sa bundok.
Yeah, that's true.
Kasi wala kang kapitbahay, wala kang kausap, tahimik.
Yun nga lang, sadly, yung issue dyan sa mga dredging na yan.
Actually, malapit nang lumipat yung dagat dito sa may gitna ng Bukaw.
That's,
Buti ngayon, hindi na siya 24 hours na nag-ooperate.
Yeah.
Hanggang 7 o'clock in the evening na lang.
Oo.
Pero before, 24 hours silang nag-ooperate, maingay. Rinig na rinig mo talaga yung dagundong dito pag nagde-dredge.
Ano yan eh, oo, ayaw. Talagang ano yan eh, may puwersa talaga yun para higupin yung buhangin sa lalim.
At saka nagva-vibrate yung ano.
Alam mo bakit?
So, ano na lang natin ang ano, Regent, it's like this. Ang sa akin naman is tutulungan, no? Because we work as ano, our ano talaga is for humanitarian.
Okay. Yeah. Anyway, nagsiserve sila nito yan, oh. Pansit, Pansit ano? Ito yung kanilang ano, ito yung kanilang menu dito, yan. So meron silang yan. Pansit batil patong, Paul's Pansit Canton Gisado, crispy sisig breakfast, yan. So okay. Beverages, they have brewed coffee in order ko. Order akong brewed coffee at order akong pansit batil patong. Ayan. Yan. Okay. There you go. Wow. Kita nyo naman. Everything is there. Oh. Diba? Andito ako ngayon sa Camp Blessing. Dito sa Botolan, sa tuktok ng Mount Calib Ungan, facing the West Philippine Sea and Bucao River, which happens to be the biggest river sa Zambales. Yan, in terms of water volume na dumadaan dyan. Okay, so as you see, tignan nyo, nagkakaroon na sila ng dredging para matanggal yung silt, no? Paakyat yan doon. Para ito kasi, itong area na yan, lumulubog yan eh. Lumubog yan way back Ondoy. So kailangan yan talaga madredge nila hanggang doon para pagka dumating na naman yung parang kasing lakas ni Ondoy, hindi lulubog yung lugar na yun. Nung pumutok ang Mount Pinatubo, about 70% ng yung lumabas sa kanya na lahar ay nag-cascade papunta sa mga major rivers. At isa na tong Bucao River ang dinaluyan, no? Sa 6.5 billion metriko kubiko na inilabas ng <laughs> bulkan, no? Dumaan dito yung mga buhangin na yan. Dumaan doon sa mga major rivers. Actually, tatlo yung ginawa ng study. Yung Santo Tomas River, Maloma River, at saka itong Bucao River. Itong Bucao River ang pinakamalaki, holding about 883 million cubic meter ng lahar or silt. Ngayon, mapapansin nyo dito sa harap ko may mga ruins, alright? Na ay mga ano yan eh, mga pinamigay yan na property, no? Bawat isang structure na yan, merong 200 to 300 to 500 square meters na lote. Supposed to be ire-resettle yung mga tao doon, yung unang plano, dahil yung integrity ng banda doon, parang doon yata dumadaan ng tubig, may community doon na gusto nilang ilipat dito.
Pero kung nga wala ngang facilities, walang kuryente, walang tubig, wala, this is a dry area, lalo na pag summer. Wala ring infrastructure, right? School and everything. Hindi natuloy, hindi sila lumipat dito. Nung nagkaroon ng Ondoy, bumaha, yung Carael, na-displace yung maraming pamilya, iniwan nila yung property nila, nawalan sila ng mga properties. Kasi ang tagal nagkaroon ng issue yan, di ba? Dahil wala nang gustong bumili ng property dyan. Dahil lumubog nga yan eh. Ngayon siguro baka unti-unti bumabalik na yung value ng kanilang property dahil nga may ginagawang project dito ang government. Kaya malaking bagay na may ginagawang project dito yung government na poprotektahan yan, di ba? Nakakatulong sa, alam mo na, economy, sa development ng lugar. Dahil kapag yan lumulubog uli, isipin nyo kung gaano kalaking lupa ang mawawala. Right? Di ba? And that is value. Okay? Now, kung tama ang magiging siltation nito, hindi mangyayari yon. Basta maganda, basta matanggal yan, kahit umulan ng malakas doon, malamang maprotektahan yan. 'Di ba? So sa madaling salita, dumating yung time na yung mga taga doon, Carael, parang ayaw din nila dito. May mga nag-invest, no, na hindi talaga, kumbaga, itong area na to is for alienable and disposable. Sabi sa akin, alienable and disposable land. A-applyan mo lang sa government, i-develop mo, puposition ka, mapupunta sa iyo yung property. Pero nagkaroon pa rin ng mga bentahan dahil nga, kumbaga, nag-claim yung iba dito, o sige, yan sa akin, yan sa akin, parang ganun, ano. Pero hindi naman nila pinosisyonan. Kaya eventually, hindi rin nag-grant yung right sa kanila ng government. Siya nga, binili niya yung property, where in fact, pwede niya naman palang applyan maski hindi niya nabayaran yung nagsasabi, yung nagki-claim na sa kanya to ginrant ng government. Malamang, inilista lang yung pangalan niya, pero syempre, hindi niya dinevelop. Kaya pwede niya sanang applyan, pero syempre, siguro in consideration, para alam niyo na, magulo yung minsan niya, nagkakagulo sa mga ganyan, binili na lang niya. Ayan. Yan, dinevelop niya to 2022. Okay, again, maraming maraming salamat mga ma'am, mga sir, mga boss, mga kabutsawals. Before I end this video, I would like to extend my warmest regards and gratitude. <laughs> Bago ko po tapusin yung video na to, gusto ko lang pasalamatan at i-shout out na rin yung mga nagpapa-shout out at saka yung mga, alam niyo na, na laging mga nagko-comment. Don't worry, ilan lang naman po sila kaya hindi tayo medyo matagal. Okay? Anyway, shout out po kay Boss Clint Mora ng Iba Zambales. Boss Clint, shout out sa'yo. Sana magkita tayo. Dito ka lang pala sa Iba, no? At si Boss Tony Ray Alves doon sa Liwliwa. <laughs> Okay. Meron siyang tricycle dito sa Abangan. Kapag pupunta kayo ng Let's say pupunta po kayo ng ano ng dito sa Cabangan, pupunta kayo ng isang riverside diyan, yung kapag pupunta kayo ng Dapia dito sa Cabangan, yung Dapia po ay ano yun eh, parang riverside resort, ano, maganda rin yun talagang kung nag-e-enjoy kayo ng nature kagaya ng ganito, no. Pero yun may ilog, okay din doon. Yan, kontakin niyo yan si Boss Tony Ray Alves sa Liwliwa. Hanapin niyo lang siya doon sa may parking space. Okay, and then si Sir Christian Talusig ng Meycauayan, Bulacan, magandang magandang araw po sa iyo. Tapos si Ma'am Gina Sulara, I mean, sorry. Si Ma'am Gina Sulayaw, magandang araw po sa iyo, ma'am. I hope you're doing well. Okay ka lang dyan. And then kay Ma'am Rosie Sarmiento ng Santa Rosa, Laguna. Hello, ma'am. At magandang araw po sa iyo. Tapos, and special mention po kay Sir Eddie and Vilma Inocentes. Ma'am, sir, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Alright. So now, yun na nga. I hope na nag-enjoy po kayo sa video natin ngayon, or comment lang kayo dyan, ano, kung anong problema <laughs> ninyo. Hindi. Okay, I hope na nag-enjoy kayo sa video and I hope meron akong na-share na, alam niyo na, worthwhile na information na pwede rin natin magamit syempre if we're going to invest sa isang lugar. We also have to know what is going on there. Diba? Kung ano bang nangyayari sa lugar na yan. Will our investment be worth it? Diba? And remember, para naman sa locals ng isang lugar, kagaya probinsya ng Zambales, the more na investors ang pupunta dito, na tulong-tulong sila, no? The more na mas magki-create ng magandang, ng healthy economy. No? Hindi kagaya ng, let's say, puro minero na lang, di ba, na ang nag-i-invest. Tapos nakikita naman natin na masyadong mataas yung, kumbaga, ang hirap i-reach nung <laughs> pinag-uusapan nilang pera. Kasi when you're talking about mining, you're talking hundreds of billions of pesos. <laughs> Di ba? Pinag-uusapan po yan sa higher level na yan, ang usapan yan. That is why I think minsan hindi talaga nakakababa sa community. You know, syempre, minero magpapalugi. Of course not, hanggat makakakuha yan, kukuha yan, di ba? That's the name of the game eh. Okay? Well, I'm not telling nagkakaroon ng corruption, whatever, no? Pero yun ang nangyayari, di ba? You're going to extract the natural resources mula dito, and then wala namang agad immediate na bumabalik sa community. Like what?
Di ba? Fast tracking of infrastructures. Halimbawa, kagaya doon, nasira yung tulay doon, ay yung coastal road, last na video ko. Anong gagawin ng gobyerno? Ano kagad ang kanilang, yung kanilang response doon sa ganung situation? Pahayaan na lang ba nila yon? Babudgetan nila kaagad yon, di ba? So, I know, sa ngayon, parang talagang mahirap pa, pero sana dumating doon sa panahon na kaya natin gawin yon, di ba? Na sandali lang nalulutas natin yung mga ganyang problema kasi we are working against time. <laughs> Alright, thank you mga kabutsawals. So much talk, so much thinking out loud, and I hope you enjoyed the video. Thank you for your time. Maraming maraming salamat po sa inyo, and see you on the next video. Ciao!